Yan, nandito tayo ngayon sa taniman ng sibuyas.
Bibidyoan din kita. Huwag ka mag-alala. Para may post ka rin.
Yan. Itong aking mga kulukoy. Napuwing ako tuloy. Ayun na ang kanilang malawak na sibuyasan. Ayun. Malawak na po yan.
Ayun nga, sabi niyo, oh, agasan.
Ayun, doon.
Para hindi malagkit. Ayan nga.
Oh, mga nakatayo na. Ganito po pala. Ayan. Nanonood tayo ng nagsisibuyas. Ganyan kasiwal, kasinsin. Ayan.
Dos-dos lang, mang layo. Uno-uno na yun sa'yo eh. Pagkuha niyan, di lang siya.
Yan. Tatanim silang sibuyas. Mga dalaginding. Yun naman si kuya, naglilinis ng tataniman. Lalagyan ng tubig.
Alam ko lang naman na pagtanim.
Sobrang lambot.
Para ka nang tanim lang ng palay yan. Iba lang sa palay.
Iba sa palay, mabilisan sa palay eh.
Hindi, pag hybrid, dahan-dahan lang din.
Oh.
Isa-isa lang din ang kuha eh. Pero kung mabilis ka na talaga, di
Ito naman sa bandang itaas, si kuya naglilinis.
Mabagal ka, di pagbilang ka ng 400, sabay pahinga ka.
Yun ma, gawin mo na yun ma.
Yun. Kami, ano tawag sa atin?
Piraso.
Meron!
Ay, paano natin duduktungan pala yung pag medyo bitin?
Mga walang alam.
Na?
Eh, malambot pala ang ganyan mo, di ba?
Manonood muna para
Oh, malambot.
Ganun.
matuto.
Paano mo duduktungan yun?
Masakit sa likod, be?
Salpak lang yung basa.
Ito ay salpak. Ito ay suot mo dun sa loob.
Mm.
Mag hanggang dito.
Oh, ito. Ay, di na bibitaw yan.
Pag bumitaw yun, kakapit ka naman ngayon.
Kasi kasi yun. Kasikip siya pag may tubig na.
Ayun, kailangan ng water pump. Pang-supply ng tubig.
Kaya marunong. Kaya kami natingin dito.
Oh.
Hirap talaga.
Wala. Susubok kami, wala kaming alam.
Hindi namin another expert.
Ayan, ang mga meron. <laughs> Mga meron. <laughs> Daig pa ng mga bata.
Tanim na lang din ako dito.
Tanim ako doon ng talbos.
Tulong ka para pagtanim mo sa atin, magaling ka na.
Hindi, kan daw to eh. Arawan daw to eh.
Ah, okay lang pala kahit basang-basang na ganyan. May tubig pa.
Hmm? Bila, tambak ng dati kong guma ng ganito eh.
Kala ko ganun lang siya natuyo.
Magtatanim ka?
Ganyan pala.
Kaya kung marunong talaga dandan tayo.
Eh, marunong talaga ako nito. Nagtatanim ako nito eh. Sino magsabi sa'yo hindi?
Baka ang laki ng space mo.
Ah, sabi mo lang yun.
Oh? Bahala yun.
Parang palay lang naman to eh.
Patanong mo na kay kuya kung aprobado yung gawa mo.
Baka naman di approve yan, disapprove pa yan.
Baka mali yan.
Sabi mo yung tanim yan, oh.
Dos-dos. Di mga kita ko eh.
Parang gusto ko na rin magtanim.
Eh, ano ba? Sus, ganyan eh.
Pagtanim ka, ibibidyohan kita.
Oh, yun.
<laughs> Hindi na.
Dati ka nagbablog, ngayon nagtatanim na.
Eh, siyempre, parang dagdag kita eh.
Eh, magtatanim rin naman talaga tayo.
Surapit ang kita niya. <laughs>
Ay, sa bago lang naman yan.
Unang kada.
Unang arangkada yan. Ako nga eh, isang linggong in-straight ko eh. Ayaw ko na nung una eh. Hindi daw pwede eh.
Parang ito lang.
Yung tanim, ang ano ba?
Oh, anong tanim ako nito?
Oo.
Hindi daw pwede. Sabi, ay, hindi pwede. Sundutan mo yan. <laughs>
Parang alit baga yung sarkit ng
Isang linggong kon eh.
Parang palay lang pala.
Oo.
Pero,
Iba lang sa palay.
ano siya, maliliit.
paunahan lang ang atras.
Mabante.
Pabanti lang. Palay pa atras eh.
Hmm. Dati,
Pwede pala di Dansoy. <laughs>
<laughs> Makahanap ka, oh. Galing pa si Dansoy.
Kayang-kaya ko din yan.
wala mo nagsabi, lahat naman kaya eh, basta pinag-aralan eh.
Oo.
Di ba nga, bago ka matuto, sa school nga, napasok ka pa.
Yung sanggol ko nga kaya natin
Oo.
Ayan na. Tatanim ng sibuyas. Ayun, malawak na ang kanilang taniman. Hanggang dito pa, tataniman nila. Ay, may gabi si kuya na purple, oh. Violet.
Oh, yan ang ginugulay.
Yan yung ano, nilalaing. Yan yung masarap ilaing.
Hindi nga ako nakadayo sa kwan.
Kapitan mo kaya, videoan mo.
Ha?
Sa, ano ba tawag dito?
Bakit dito?
Sanggunang?
Bakit yung kanilang ganito flat, ano?
Sana,
Yung,
Na ano na kasi?
nagkaroon pa pala doon ng arawan.
ay, nadurog na yan.
Nadurog na.
Hindi ko nadayo ano eh.
Dapat yung ating doon malapit sa tubig.
Kuya, hiramin mo na yung kalikay doon.
Madaming tanim-tanim din tayo.
Para mabox ko na rin mamaya yon.
Yan. Lapit na sila matapos.
Masarap siguro yung gulay yan, no? Huwag na itanim, no?
Ay, yung isang plat, ay hahatiin pa sa dalawa.
Pagkasibol.
Para hindi magano mo lang.
Gusto mo, huwag mo nang hatiin. Buo mo ng tanim mo.
Yung space niya, itatansyahin mo kung paglaki ng sibuyas, kasya pa rin. Yung ganun.
Basta dos-dos lang ang tanim.
Dos-dos.
2 piso.
Yun. Oh. Hindi naman bumaon ang ugat mo, Roldan.
Ayan, tigas eh. Ano babaon yan? Kailangan pilitin kong bumaon yan.
Oh, ganun lang.
Eh, wala mang putik eh.
Nadikit lang yan yan.
Kaya dikit lang naman talaga nila sa ako eh.
Sumama tuloy eh.
Yung kaya ang iba makita mo nakalutang ano.
Kaya pag naglaman yan, lutang na, di ba?
Hindi, lubog.
Basta ang mahalaga dyan, makatayo siya pagka mga ilang araw.
Opo.
Oh.
Nakadikit lang naman.
Katulad nun, oh, tayo na sila dun. Oh.
Buhay na yan, ganyan.
Iikot ko nga. Saglit, ha? Yan, masisipag, oh.
Kailangan buhat.
Tatanim sila. Kami, meron-meron lang muna.
Sakit ang baywang ko ah.
Ayan, ito buhay na po ito.
Kailangan may daan talaga sa gitna, no po.
Pag nakatayo na, ang dahon ay buhay na. Magkakalaman, antay na lang ang paglalaman. Ayan. Ayan, taniman ng sibuyas. Ayun. Ayan, sibuyas. Ayan. Andiyan po yung may-ari niya. <laughs> Andiyan sila. Ayan ang view. Oh, sa tabi po namin to. Kapitbahay. Yan tayo. Ayan sila, nagtatanim ng sibuyas. Ayan.